mga higala sa itong mga higaigsoonan, suunan dire sa live dire sa itong recorded na interview may buntag at laurong Bernes, pizza 28 sa nobember 2025 sa itong programa ng uh, editorial portion sa kasi kasi kini si Rex Ferran mga higaig at itong hirisgutan sa atau jenis hutan dia diri sa atong ah programa sa yung buntag ron buntag ron sa iyo mga kaisunan atong jenis hutan ng tabo sa giingon ng ah uh, kapitan sa Trisimayo Digo City Double Deal Sur kasi kapitan Oscar Dodong Bukol Jr. nga gipatay dip, dia mismo sa in balay mga eksunan di patay siya kay nitugan sa tinuod ni butyag sa kamatuuran mga eksunan busa patay si uh, dudong bukol mga eksunan puting luya ito kay naghang nagsuporta kaniya diha sa lugar sa tres di mayo mga eksunan sa Digos City dabaldir sur mga reyson. Ihatag na reward ang vice presidente mga reyson nang 1 milyon kung kinsa tumang kita magato dulu kinsa nagpartay musti sa kamatayon sa kapitan sa uh, Tris Dimayo mga reyson. Mo na ng mga reysona nang mga nahitabo sa nasud mga surang ubay-ubay ang krimen ng atong masak makit ma ma kuan ato may sa mga social media ng mga mga makita na to ng unsay mga panghitabo sa nasod grabe nang panghitabo sa nasod nagkagrapi, mga kaisuran ang nasod tungod ng krimen ng nagsige nagbalik balik ng krimen patay dito patay dito patay everywhere mga kaisuran po sa ato rin taga ano pagtagad, ang isi ang galing pa so, sa usa ka kapitan doon na po yung singkuan singko gipatay usab sa so, utso dito ni sa argao mga nahitabu sus sa ang krimen dalam bigit um, minor di mga kaisuran at ang inyong may gala ang mga update ng mga balita ng mga parahuna mga kaisulang sa itong programang editorial portion sa kasita may buntag nakbayan sa Toledo kami ng mayor ninyo dia sa Toledo si Mayor Joy Piranis ugyang kung si Erapikas ang kunyal si Ami Boy ug mga kunyalis sa Uh, Toledo may buntag hinaot na ko nga piskay na ang kapitan diha ya, sa mismo sa, so, sa lungsod sa, Tulido uh, so Toledo nga mao si Kokoy Puyapoy ato ay great ato ay gala nga si Sir Alan o mga kaugamiguhan na to sa Toledo hinaot lang kung nga piskay inyong panglawas ni Mario Gaku mga naro diha sa kawas mga samura family sa tubod mga kaisun kami na barangay konsiyal sa tubod si Oscar Nacion kapitan si RJ Rapuls mga kaisunan mauna ang mga labi na ang kapitan sa bituon si Jerry Lasarte may buntag ni di mga di Jerry kapitan diha sa bituon mga kaisunan Nah, orang nga, pisca tanging ko niya sa pagpadayon sa programa public knowledge tinig niyo nga lagi. Let's go and let's Dakpayan sa